Kung kailan naman tanggap ko na isa akong Adarna, doon ako hindi pwedeng tumungtong sa pugad sa haya.
Dahil nga mapapahamak lang tayo.
Sa lugar kung saan ako nanggaling, meron ba akong mapupuntahan na lugar na ligtas ako? May pakpak na ako eh. Turuan mo akong lumipad. Gagawin ko naman lahat para matuto. Hindi ko lang pwedeng hayaan si Inay sa pugad sang haya. Lalo na't ngayon alam kong buhay pala siya. Akala ko iniwan ako ng nanay ko nang walang dahilan. Ayun pala. Mali nang iniisip ko sa nanay ko.
At makakasama mo naman ang ina mo. Hindi lang ngayon.
Kung hindi ngayon, edi kailan pa? Dinig na dinig ko yung boses niya. Hirap na hirap siya, Falco. At naramdaman ko, sabik na sabik siyang makasama ako. Malapit lang pala kami sa isa't isa, hindi lang kami nagkita. Baka, baka hinintay niya na iligtas ko siya. Falco, kailangan ako ng nanay ko ngayon. Kailangan niya ako, kaya nakikiusap ako. Turuan mo ako kung paano lumipad. Nakikiusap talaga ako, Falco. Turuan mo ako. Para sa nanay ko. Turuan mo ko.